Dali, maligo tayo, ligo. Liguan ni Bal. Ligo ah ba, ligo ah.
Uh-oh.
Guys, ligo na po tag Ilog.
What?
Ang ilog sa amin, guys, oh. Bilis.
Naglaba pala si ano dito.
Douglas! Ah, ito na, guys, oh. Yan ang ilog. Oops.
What?
Oh. Douglas! Ligo, ligo! Uli! Babad mo na lang. Lalom, lalom. Ligo ta, guys, maligo. Kay init. Init na po, guys. Ligo tag suba.
يلا أعطيتك مقطع ضحك.
Kahit saan. Ligo sa suba. Ang linaw ng ilog, guys, oh. Sarap maligo, guys, sarap maligo. Kasi mainit. Mainit ngayon, guys. Oh. Guys, tingnan niyo mga isda, guys, oh. Dami isda, oh, maliliit. Ano, dami isda, maliliit. Takbuhan na sila, oh. Yun, oh, malalaki na siya, oh. Ayun, oh. Ah, ano? Ning dalag. Yan oh, dalag. <laughs> Asa? <laughs>
Tabay. Wala na.
Ligo ng ligo kasi mainit. Guys, umaga at saka hapon ligo guys sa ilog. Libre lang tubig diri guys.
Uh-oh.
Malapit lang sa bahay. Yan. Ligo sa ako guys ha. Ah, ligo ta guys, ligo. Init. Guys! Lamig ng tubig. Ang lamig. Sarap maligo.